Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga benepisyong makukuha sa dahon ng bayabas. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang mga dahon ng bayabas ay hindi gaanong binibigyang pansin ng mga masasarap na prutas, ngunit alam mo ba na ang mga ito ay puno ng kabutihan? Ang mga dahon ng bayabas ay may mga katangiang panggamot, na ginagamit upang gamutin ang maraming sakit. Ang mga dahon na ito ay ginamit sa maraming siglo sa tradisyonal na gamot para sa kanilang mga katangian ng pagpapagaling. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa bitamina, mineral, at antioxidant. Naglalaman ang mga ito ng mahahalagang nutrients tulad ng vitamin C, A, at potassium, na nag-aalok ng malawak na hanay ng mga benepisyo sa kalusugan. Makakatulong ang mga ito sa panunaw, kontrolin ang mga antas ng asukal sa dugo, palakasin ang iyong immune system, pagandahin ang iyong balat, at e-promote pa ang paglago ng buhok. Kung naghahanap ka ng simple at natural na paraan para mapahusay ang iyong kalusugan, dahon ng bayabas ang sagot. Ang mga dahon ng bayabas ay parang isang maliit na powerhouse ng mga sustansya na gumagawa ng kamangha-manghang at nakakatulong upang mapabuti ang iyong kalusugan. Narito ang ilang mga insights sa mga panggamot na dahon at kung paano sila nakakatulong sa iyo na manatiling malusog. Bitamina. Ang dahon ng bayabas ay puno ng bitamina C at A. Ang bitamina C ay nakakatulong na palakasin ang kaligtasan sa sakit upang labanan ang mga sakit. Sa kabaligtaran, ang bitamina A ay ang bodyguard para sa iyong mga mata at balat, na pinapanatili ang mga ito sa tip-top na hugis. Mga mineral. Ang mga dahon na ito ay nagdadala din ng mga mahahalagang mineral tulad ng potasa. Ang potasa ay mahusay para sa iyong puso at nakakatulong na kontrolin ang iyong presyon ng dugo. Antioxidants. Pinoprotektahan ng dahon ng bayabas ang iyong katawan mula sa mga nakakapinsalang bagay na tinatawag na free radicals. Narito ang sampung mga benepisyo sa kalusugan ng dahon ng bayabas. Una, digestive health. Ang mga dahon ng bayabas ay may mga katangiang antibacterial, na nagtataguyod ng kalusugan ng bituka. Ang kanilang mataas na fiber content ay tumutulong sa panunaw, nagpapalambot ng dumi at tinitiyak ang isang malusog at komportableng sistema ng pagtunaw. Pangalawa, blood sugar level. Ang dahon ng bayabas ay mabuti para sa mga may diabetes o may panganib nito. Ito rin ay magpapatatag ng mga antas ng glucose at maiwasan ang malalaking spike sa asukal sa dugo pagkatapos kumain, na mabuti para sa pangkalahatang kalusugan. Pangatlo, palakasin ang immune system. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa bitamina C at mga antioxidant na nagpapalakas ng iyong immune system. Sa pamamagitan ng pagpapalakas ng mga mekanismo ng depensa ng iyong katawan, nakakatulong ang mga ito na labanan ang sakit at mga impeksyon, na pinapanatili kang mas malusog.
Pang-apat, bawasan ang panganib sa kanser. Ang mga dahon ng bayabas ay naglalaman ng mga makapangyarihang antioxidant na nagne-neutralize sa mga nakakapinsalang free radical. Ito ay maaaring mabawasan ang panganib ng pagkasira ng cell at mga mutasyon na humahantong sa kanser. Ang regular na pagkonsumo ay maaaring mag-alok ng proteksyon laban sa ilang uri ng kanser. Panglima, tinutulungang mapanatiling malusog ang iyong puso. Ang dahon ng bayabas ay nakakatulong sa kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng antas ng masamang kolesterol at pagpapabuti ng magandang kolesterol. Maaari nitong bawasan ang panganib ng sakit sa puso at mapanatili ang kalusugan ng cardiovascular. Pang-anim, mabuti para sa paningin. Ang dahon ng bayabas ay mayaman sa bitamina A, mahalaga para sa magandang paningin. Ang pagkonsumo ng mga daong ito ay sumusuporta sa kalusugan ng mata, nagpapatalas ng paningin, at nagpoprotekta laban sa mga isyu na may kaugnayan sa mata. Pangpito, nagsisilbing anti-stress agent. Ang mga dahon ng bayabas ay nagtataglay ng mga katangiang nakakatanggal ng stress na tumutulong sa pagpapagaan ng pagkabalisa at pagtataguyod ng mental na kagalingan. Matutulungan ka nila na manatiling kalmado at nakakarelax sa mga oras ng stress. Pangwalo, mabuti para sa pagbabawas ng timbang. Ang mga dahon ng bayabas ay maaaring mapalakas ang metabolismo at tumulong sa pamamahala ng timbang. Pinapadali nila ang mahusay na pagsunog ng mga calorie, na ginagawa itong isang kapaki-pakinabang na karagdagan sa mga pagsisikap sa pagbaba ng timbang. Pangsyam, tumulong na bawasan ang pananakit ng pagreregla. Ang dahon ng bayabas ay maaaring mapawi ang pananakit at kakulangan sa ginhawa sa pagreregla, lalo na para sa mga kababaihan. Ang kanilang mga nakapapawing pagod na katangian ay maaaring magpagaan ng mga cramp at gawing mas madaling pamahalaan ang mga regla. Pangsampu, mabuti para sa buhok at balat. Ang mga dahon ng bayabas ay may mga katangian ng antibacterial at antioxidant na makakatulong sa paggamot sa mga kondisyon ng balat tulad ng acne. Gumagana ang mga ito sa pamamagitan ng paghihigpit ng iyong balat at pagbabawas ng hitsura ng mga pinong linya at mga wrinkles. Ang mga dahon na ito ay nagtataguyod ng paglago ng buhok at pagbutihin ang kalidad ng buhok. Ang mga
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.